Like a Hellcat.
Morning everyone! Welcome back to my YouTube channel. Hello! Ang aking iniinom ay isi-share ko sa inyo. Isa ito sa pampaganda ng kutis at nagbabawas din ito ng mataas na uric acid ng ating katawan. Kaya ko ito iniinom kasi ako ay nakakaramdam ng pananakit ng aking mga paa. Hindi ko alam, ito ay maganda rin pala sa kutis. At ito ay iniinom ko ay ang dahon ng avocado. Ito ay nagpapaganda ng kutis. Isang magandang herbal ang avocado every morning. Isang beses sa isang araw, isang baso lang po. Kaya, ayan, makikita po ninyo na naglalaga po ako ng avocado, din iinumin ko po yan. Isang baso sa isang araw. Maganda po siya sa katawan. Ayan, na-share ko po sa inyo ang aking mga herbal na iniinom. Maganda po siya sa katawan, lalo na't pag mataas ang uric acid mo na ayaw mo namang uminom ng mga gamot na galing butika. Thank you po sa panunood at thank you po sa pakikinig sa aking YouTube channel. Please subscribe and please watch again my video. Thank you so much.
Like a Hellcat.